Ayan mga idol, no? Naglalakad-lakad tayo dito sa mga garden. Itong ating garden maliliit mga idol. Ayan, sinusurvey ko yan dito, no? Titingnan ko yung iba kung may mga bunga na. Yung iba naman mga idol dito sa gilid, mayroon na. Mamaya-maya ipakita ko sa inyo yung mga bunga niyan. Pero iikutin ko muna itong paligid dito mga idol. Kasi masyadong ano na, masyadong masukal na itong ganito. Baka ito ititirahan ng mga ano, no, mga hayop. Kaya silip ko nito mga idol, baka kung ano pa man yung ano dito, ang mga insekto, no. Ayan, tulad niyan, itong bunga na ito mga idol. Ayan, sampalaya na yan. Eh medyo ayan, malalaki-laki na, no. Ayan, kung nakita ninyo yan mga idol. Kaso lang pailan-ilan pa lang, no. Kaya ayan, itong isa na ito isa rin to. Mga idol, no? Ay, yung ampalaya, di ba? Ayan mga idol, napakaliit lang niya mga idol, pero nagkaroon siya ng bunga.